Hello po mga kalaki, alas 11 na po ng umaga. Halika na, kunin mo na ang mga lucky numbers po. Ngayon pong magbabagong taon, ayan, mag-New Year po. Hello, hello, hello po sa inyo mga kalaki. At syempre, narito na po ang ating mga kompletong 6-digit lucky numbers po ngayong umaga. Ang ibibigay po natin ng mga lucky numbers ay mga 6-digit abroad, 5-digit abroad, 6D, 0 to 9. Kompleto po yan mga kalaki, pati po Pilipinas, mga 642, 645, 649. Ibibigay po natin yan mga kalaki sa inyo po ngayon po. Kaya po mga kalaki, manood na po kayo ngayong alas 11 ng umaga. Habang nagla-lunch po kayo, mas maganda pong manood kayo ng mga tips at mga ideas sa mga inilalaban nyo, tinatayaan nyo dyan sa Lotto Pilipinas at Lotto Abroad. Ayan po mga kalaki. At syempre po, ang mga lucky numbers po natin, inaalagaan po yan ng 3 days bago po natin palitan. Okay, handa ka na bang kunin ang mga lucky numbers? Kung handa ka na, halika na. Luzon, Visayas, Mindanao, Metro Manila, Pilipinas, at buong mundo. Handa ka na bang manalo at maging milyonaryo? Okay mga kalaki, eto po ha. At syempre po, Merry Christmas at Happy New Year po sa ating lahat. At nawa po kayo po ay palarin sa ating mga lucky numbers. Kaya eto na po, ibibigay ko na po ang mga 6-digit lucky numbers, 10-digit lucky numbers abroad. Umpisahan na po natin. Umpisahan po natin sa 10-digit lucky numbers abroad. Ang 10-digit lucky numbers mo ay number 29. <coughs> Usok. Number 37. Number 42. Number 48. Number 50. Number 36. Number 63. Number 58. Number 42. At number 21. Ayan po yung 10-digit lucky numbers abroad. At ito naman po ang 8-digit lucky numbers abroad. Number 24, number 29, number 36, number 33, number 25, number 18, number 6, at number 38. Ayan po mga lucky yung 8-digit lucky numbers abroad. At ito naman po ang 7-digit lucky numbers abroad. Kunin mo na. Ang 7-digit lucky numbers abroad mo ay number 29, number 35, number 31, number 23, number 27, number 19, at number 8. Ayan. At syempre, ito naman po ang 6-digit lucky numbers, 1 to 29. Pwede rin po dito ang 6-digit 1 to 25. Kunin mo na po mga kalaki. Number Number 5, number 17, number 22, number 25, number 12, at number 6. Ayan po mga kalaki ang 6-digit lucky numbers 1 to 29 o 1 to 25. At ito naman po ang 6-digit 0 to 9. Ang 6-digit 0 to 9 mo ay number 3, 1, 9, 9, 7, 5. Ayan po mga kalaki ang 6-digit lucky number 0 to 9. At ito naman po ang 5-digit lucky numbers abroad. Ang 5-digit lucky numbers abroad mo ay number 30, number 32, number 37, number 41, number 8. Ayan po mga kalaki ang 5-digit lucky numbers abroad. Ayan, nabigay na po natin ang mga lucky numbers abroad. Lipat na po tayo dito sa Pilipinas mga kalaki. At ito po ang mga lucky numbers naman po ng Pilipinas mula po sa 642, sa 645, sa 649, sa 655 at 658, 6-digit lucky numbers mga kalaki. Kaya umpisa na po natin na bago po natin ibigay yan. Syempre sa mga masusugid nating mga followers dyan na nanonood po lagi ng vlog natin, abay dapat po naka-follow po kayo sa mga legit na account. Hanapin niyo po sa Facebook, Red Parunquin, na meron pong 316,000 followers. Ayan po. At syempre meron din po tayong second account, Red Parunquin po, na may 50,000 followers na naka-yellow t-shirt po. Kasama ko si Lola Carmen at Aris Gatchalian. At syempre po mga kalaki, meron din po tayong YouTube. Ang YouTube po natin, Red Parunquin po, na merong 16,400 followers. At sa TikTok po, 423,000 followers na po tayo mga kalaki. Ayan, tumataas na po ang ating mga bilang dahil legit na legit naman po nakakapagpanalo tayo mga kalaki ng ating mga lucky numbers. Ayan po mga kalaki. At dyan po kayo mag-follow at dyan po kayo humingi ng mga lucky numbers, mag-suggest, mag-request. Pag nabasa ko po na kayo pa i-comment ng comment, share ng share ng video at heart ng heart at naka-follow, automatic po may lucky numbers ka kaagad sa messenger mo. Okay, so mga kalaki, tandaan nyo ha, ang private consultation po ang may membership fee at good for 3 months po. Kaya sa mga interesado po na maranasan ng manalo sa private consultation, malay mo naman, birth month mo pala at birth year pala ang swerte pag ikinode ko yan, di ba? Eh di panalo tayo ng milyon. Ayan po mga kalaki, syempre, ito na po muli si Sir Red at ang mga number namin ni Lola Carmen. Ibibigay na po namin ngayon po ito sa Pilipinas. 642, kunin mo na. Number 24, number 36, number 38, number 21, number 18, at number 9. At ito naman po ang 645. Ang 645, 6-digit lucky numbers mo ay number 40, number 22, number 13, number 17, number 28, at number 35. Ayan po. At syempre, ito naman po ang 6-digit lucky number 649. Ang 649, 6-digit lucky numbers mo ay number 15, number 4, number 28, number 37, Number 42, at number 11. At ito naman po ang 655 6-digit lucky numbers. Number 16, number 29, number 33, number 44, number 47, at number 51. At ito naman po ang 6-digit lucky number 658. Kunin mo na. Number 32, number 28, number 17, number 53, number 46, at number 20. Ayan po mga kalaki ang 6-digit lucky number 658. Takbo na po sa suki yung outlet at habang nagla-lunch po, panoorin niyo itong mga lucky numbers natin. Mga tips na magaganda ang ibibigay po namin, na ibigay na po namin sa inyo mga kalaki. Kaya ano pa hinihintay mo? Ang paborito ng lahat, ang shoutout time. Ayan. Happy birthday kay Luis Shelo. Ayan, Luis Shelo po ng Muson, Taytay, Rizal. Hello po sa inyo. Sa mga mag-shelo dyan, hello po. At syempre po mga kalaki, sa mga, ayan, hello po. Hello po sa aking best friend na fishball vendors. Ang sarap-sarap po ng kanyang fishball, si Kuya Narsing. Ayan po, pinagpapabati po. Hello Kuya Narsing, masarap daw po yung tinda mong fishball. Patikim naman po. Ayan po. Saan sila? Sa Bocaue, Bulacan. Uy, maraming paputok dyan ah. Ayan po. At syempre po mga kalaki, yan po yung mga lucky numbers natin. Ilaban nyo po yan, alagaan nyo po ng 3 days bago po natin palitan. So ingat mga kalaki at good luck. At mananalo tayo, claim it ngayong December. Bago matapos ang taon na to, bago magbago taon, mananalo ka, mananalo ka, mananalo ka, ganon.